Iginiit dati ng Office for Transportation Security o O T S na malabong sangkot sila sa umano'y modus na laglag bala. May pinapatupad daw kasi silang no-touch policy sa mga bagahe sa N A I A. Pero naglabas ng video ang kampo ng isang umano'y biktima ng laglag bala. Makikitang binuksan ng mga airport screener ang kanyang bagahe. Balitang hatid ni Trisha Zafra, exclusive.
Kuha ito sa kamerang hawak ni Eloisa Zuleta, stepmother ng Amerikanong biktima raw ng laglag bala sa N A I A Terminal four na si Lane Michael White, twenty anyos. Makikita ang bagahe ni White na kadaraan lang sa x-ray noong September seventeen. Binitbit ito ng screening officer na si Marvin Garcia at dinala malapit sa dulo ng x-ray machine. Maya-maya, binuksan ng kasamahan niyang si Maria Elma Sena ang zipper ng bag. Tinulungan siya ni Garcia. Tila may hinahanap sila sa loob. Inilabas din nila ang mga laman at inilagay sa asul na tray. Binuhat ni Garcia ang bagahe at ibinalik sa x-ray. Doon na nag-umpukan sa x-ray monitor ang mga screening personnel at tinawag si Zoleta.
Ano yan?
Muling binuksan ang bag at binalik ang mga laman.
So nasaan? Nasa loob?
Hindi sumagot ang airport security pero ipinakita niya ang kanyang palad sa may hawak ng camera. Hindi kita sa camera ang nasa palad pero sabi ng abogado ni White, bala ito ng baril. Itinuro pa ng airport security kung saan ito nakuha.
Nasa gilid.
Dinala ang mag-anak sa Aviation Security Group kung saan nakaharap ni White ang isang pulis na umano'y pilit siyang pinaamin. Tinanong ng police officer si White tungkol sa bala. Itinanggi ito ni White na ikinainis naman ni Sena na nag-inspeksyon sa bagahe. Dahil dito, i-hold daw si White ng pulisya. Dito raw sila tinangkang kikila ng thirty thousand pesos. Nang kausapin ng stepmother ni White ang pulis, doon na nakitang may dala pala silang camera. Sinuway sila ng mga pulis, pero sabi ng abogado ni White,
Hindi bawal kapag gumawa ka ng hakbang to defend yourself.
Hindi yan violative ng Anti-Wiretapping Act.
gagamitin ng kampo ni White ang video bilang ebidensya sa mosyon nila para ipadismiss ang kasong illegal possession of ammunition na isinampa laban kay White. Sinusubukan ng G M A News na kunan ng pahayag ang O T S at ang Aviation Security Group, pati sina Garcia at Sena. Trisha Zafra, G M A News.